Hello, hello mga katigangers. Third break, last break, merienda time. Ito yung kinuha ko. Nakita nyo na ito. Yung ano yan eh, yung chocolate, white chocolate yung nasa ibabaw eh. Eh, ito lang ang ano eh, ang daming pagpilian. Kaya lang ito lang parang medyo in sa akin eh. Eh, ito ang kinuha ko. At saka yung ano, yung aking panulak ay sabi niya black coffee. Kasi yun ang pinilit ko, black coffee eh. Kaya ewan ko kung anong pagkakaiba yung brewed na ano na iniinom ko na decaf at saka itong black coffee. Kaya tikman ko nga yung ano, black coffee. Walang lasa. Basta coffee lang. Kasi yung kinuhanan ko ito, yung mga ano, mga marami kang pagpipilian doon, mga latte, cappuccino, vanilla, hot chocolate, hot water, espresso, black coffee. Eh, natikman ko na mga yon. Kaya subukan ko itong black coffee. Eh, kape pa rin. <laughs> Kung ano-ano na lang. Ito naman. Ito, nakita na natin ito, natikman na natin ito eh. Hindi na bago ito eh. Gusto kong ilagay sa ano eh, sa microwave kayo na eh. Kaya lang, siyempre malulusaw ito. Kasi chocolate lang yan. At saka yung ibabaw ito, talagang pure chocolate ang ibabaw nito. Ayan, yung nung nababasag na yan. Kaya hindi ko na nilagay. Kasi nakalagay sa ano ito eh, sa cooler eh. Ibig sabihin, malulusaw pag ano, sa mainit. Ayan, parang lusaw na nga, ayan. Ito, parang lusaw na ito. Banda dyan. Masarap kasi may tamis ito. Chocolate. At saka ito, walang tamis. Lasang talagang coffee. Kaya masarap ang partner. Magka-partner talaga. Kaya dahil magka-partner, ay kain na tayo. <laughs> Okay, okay. Bye-bye.